Bakit nga ba may mga ads na ang mga long form videos ng ating mga kapwa content creator? Hindi naman lahat. Pero yung iba guys, kadalasan ngayon guys, may mga ads na at hindi pa sila monetize, kulang pa sila sa 5K followers at kulang pa sila sa kanilang 60K minute of views. Ang tanong nila, may mga ads na ang kanilang mga long form videos, may earnings ba itong makukuha? Bakit nga ba nagkaroon ng ads ito? Ito yan guys, kadalasan na tanong sa ating mga content creator ngayon. Siguro ito talaga yung update na bago ni Meta ngayon na may mga ads or nilalagyan niya ng ads kahit hindi ka pa monetize kapag ang inyong account ay malinis ito. Ibig sabihin guys, kapag kayo ay may mga ads, malinis yung mga account ninyo. At posible po na kapag makuha nyo na ang kanyang requirements sa in-stream ads na 60K minute of views at 5,000 followers, kapag nagsiset up kayo is possible po na direct or ma-monetize kayo dahil may mga ads na ang inyong mga long form videos. At ang tanong nila, sa ngayon, may mga ads ito. Kikita ba sila dito or may makukuha ba silang earnings dito? Kasi may nagsasabi daw na kapag may mga ads daw ang ating mga long form videos, may earnings din daw ito or maiipon daw ito. Kapag tayo po daw ay mamonetize na sa in-stream ads ay maiipon ang earnings at doon na po daw ipakita ang mga earnings kapag ikaw ay monetize. Guys, wala po tayong earnings dyan or wala po kayong earnings dyan. Alam niyo ba kung bakit? Dahil po hindi pa po kayo monetize. Kapag hindi po tayo monetize guys, wala po tayong earnings na makikita. At wag na wag kayong maniniwala na maiipon at maiipon yan. Kasi po, hindi po yan counted. Alam nyo kung bakit? Kasi hindi pa po kayo monetize. Wag na wag kayong maniniwala. Pag-igihan nyo po guys ng mabuti. Kapag kayo ay may mga ads na sa inyong mga long form videos, wag na wag po kayong gagawa ng ikakasira po sa inyong mga account. Unang-una guys, sa paggamit or paggawa ng mga content na hindi sa inyo or kinukuha nyo sa ibang platform. Wag na wag po ninyong gawin yan kasi po may possible po dyan na magkaroon kayo ng unoriginal content at magkaroon ng violation ang inyong mga account. At baka yan pa ang dahilan na hindi kayo mamonetize. Huwag kayong maniwala na yung may ads na kayo at kikita na kayo at maiipon at maiipon yan. Hindi po yan totoo. Kasi po hindi pa yan qualified or hindi pa qualified ang inyong account na monetize or hindi nyo pa nakuha ang requirements. Paano kayo kikita or paano magkaroon or maiipon? Bakit ba na ano? Kasi hindi talaga guys, kapag kayo ay monetize, everyday po is may earnings tayo na makikita kung magkano ang earnings sa ating mga long form videos. Paano magkaroon ng earnings guys ang inyong mga long form videos kung hindi pa tayo monetize? Kaya yun lang guys, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.